Abay pakitang gilas nga itong mga U S A players sa kanilang ang scrimmage laban nga dito sa mga up-and-coming stars. Well, umpisa natin yan mga idol dito nga sa warm-up ng mga U S A players at umpisa natin yan dito nga sa dribbling workout ni LeBron James. Well, hindi nga magpapahuli si Tyrese Haliburton ng dahil meron nga rin siyang ganyang klaseng workout. And well, kung may dribbling workout itong si LeBron pati na rin si Tyrese, abay si Stephen Curry naman mga idol, shooting drill ang ginagawa bago nga ang scrimmage. Panoorin natin. At sa video clip na mga ito mga idol, pinapakita nga ang team drill ng Team U S A at tinatawag nga nila itong shell drill, kung saan ang focus nito ay ang pag-i-improve nga ng close-out defense ng mga U S A players at ang kanilang ang lateral movement. Panoorin natin. And then eto na nga't panoorin natin ang kaganapan dito nga sa actual scrimmage ng Team U S A laban nga sa mga up-and-coming stars ng N B A. So todo na nga sa paghahanda ang Team U S A mga idol nang dahil meron nga silang showcase game laban sa Canada sa parating na Thursday.